Hello guys, ayan. Andito po kami sa Iloilo Garin Farm. Ayan. Ayan. Oh, yan. Ang ganda po dito. Ayan. Ayun, nakita nyo po yung... Ayun. Aakyatin namin yun. Naglalakad kami ngayon. Ayan. Ayan yung mga kasama ko. Say hi! Ayun, si Connie at yan ang anak ko nakatalikod. Si Grace, yung family niya nandun. Ang bilis nila maglakad. Okay. Anak, alin dito muna pampos. Ito. Okay. Ayan. Modern Ilonggo Farmer. Ayan. Ang bilis nilang maglakad doon. Nandoon na agad sila.
Sila na mami dala. Ka, papungkuari be, hindi ka ginawas ining.
Day, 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 day.
Hindi ang kaya.
Mahina ito sa lakaran.
Luya, mahina sa naman ay.
Mahina yan sa lakaran talaga.
Two, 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 two.
Kasi may sakit sa ano?
Ay, nako!
Da, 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 da,
Grace! Iyan na nga akyatin.
Oo.
da, da, da.
Hindi.
Ay, sasakay lang. Da,
Sasakay din kaya?
Gara, bigyan mo ng pet.
da,
Bigyan mo ng
Hindi, sasakay tayo.
da, da.
pet. Ha?
Ay, ma, masakay ka mo pa na.
Da.
David!
Pasaka pa na, og.
David!
Oo, ano magsaka pa na, og dugang inyo na.
David! David! David!
Panaog lang.
Mama, manaog sa
David!
Devens.
kwenta lang.
Devens.
Day, makaon ka, day.
Panaog.
Bibe.
Na ano, na napawisan.
Ano, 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 hindi ko kaintindi.
Kay,
Tag ninety ang isa ka trip, pag duha, tatlo ka mo, ninety, another ninety, dagdag ka na one hundred para pababa.
dugangin na lang na Kay amo ni
Color,
ninety,
isa.
namit ka.
pababa, para pababa.
Tatlo?
Uh, tatlo na kamo sa isang sarakyan. Yaga ah.
Tatlo pwede.
Kami tamon kuno ga ma, ah, ma down kami, panaog lang kami.
Ay, hindi, hindi kaya.
Hindi.
Hindi na kaya.
Hindi, dito,
Tanda sa
Ari mao, ari aton pasaka ni.
dito na lang, anak, pag isa ka dito.
Hindi ah, hindi ay sama mo mami kasi walang lakarin doon sa loob taas.
Ah,
Wala siyang lakarin.
ah, wala. Hindi, hindi na lalakad.
Hindi na lalakad. Picture-picture na lang siya.
Oh, yun, saka, sasakay na lang, anak.
Inom to tubig.
Dalang tubig.
Bibili tayo tubig.
Hindi, meron ito.
Dipsi ning ng ano, ng matamis.
Malamig.
Malamig. Gusto mo malamig na tubig?
Hindi.
Hawak mo muna to.
Hindi to malamig, mami.
Bibili ako.
Baka mano yung heart.
Kaya may edad, uh, bisan kita na magtanaw-tanaw.
Hello guys, ayan.
May edad nga bata nga tamad.
Paakyat kami sa Garin Farm.
May edad nga bata nga tamad magtanaw.
Mm, ayan.
No? Kaya guro pagaling, galing ka na, duro
Ayan.
Okay.
Thank you, kuya.
Ayun.
Next.
four hundred eighty steps.
Ayan, ah, sumakay kami guys ng paakyat. Kaso mo, pagka yung aakyatin mo, lalakadin mo lang,
four hundred eight.
ay four hundred eighty step. Eh, sumakay na lang kami guys kasi hindi kaya nung anak ko. Talagang ano, kaya ayan. Ayan guys, oh, nandito na kami sa taas.
This way.
Hmm.
This way.
Okay po. Ayan guys, oh. Ayan. Mm.
Pasok na dyan sa taas, ma'am, sa dark tunnel.
Divine Mercy. Ayan. Guys. Ayan yung four hundred eighty steps pag nasa baba.
Picture sana.
Ayan. Ayan guys. Oh, wait lang anak, anuhin natin.
Sura mo din ako.
Okay, hintay muna anak ha. Mamaya tayo balik dyan. Mm. Ituloy ko lang to. Ayan guys. Kung sa Batangas parang ano, Monte Maria, may hagdan din na inaakyat. Ayan. Hmm.
Mercy.
Ayan. Hmm. Ayan guys. Divine Mercy Dark Meditation Tunnel and Heavenly Scenario. Mm. Ayan.
Sining sana.
Andun. Ayan.
Halika, picturean muna kayo.
Mm. Ayan guys. Oh. Paano yan?
Picture.
Sa loob? Ah, ano yan papasok?
Ah, ah, papasok.
Pwedeng pasukin?
Pasok tayo, akyat tayo sa taas doon para makarating tayo ng heaven.
Ah. Oh, wait.
Ining, picture muna, Ining. Ah, dyan ka, tayo ka dyan, ah.
<laughs>
Dali. One, two, three.
I-ano ko lang. Ayan guys, oh.
Mami, tayo ka doon.
Teka. Ayun.
Doon mo yan makikita sa loob mo.
Ay, ganon.
Pasok.
Okay, wait. Ah, ayan, oh. Pag nandito ka sa taas, ayan guys. Ayan, overlooking siya. Okay, thank you guys for watching.
Ano ba yung
God bless everyone. Okay, thank you guys for watching.
Ano ba yung
God bless everyone.